Kasi po nagkita po kami ng February 28 po.
Totoo.
Nag-San Fabian po kami dalawa. Nag-relax po kami. Tapos sa kailang round po kami, 5.
Pinilit.
Tapos ngayon itatanggi na po niya.
Pinilit.
Since po nung natulog kami ng 12, tuloy-tuloy na po yun na pagising-gising na lang po kami. Tapos hanggang sa March 1 po na magkasama po kami.
Wow, wait.
11 pa, out na rin po kami ng hotel.
Ang pahinga nyo lang, tulog lang,
Hanggang ba, iglip lang po.
Tatlong beses lang.
iglip, iglip lang, tas yun ulit.
Apo.
Hindi, kami nga talaga.
Tatlong beses lang, sobra ka naman.
Si Christine May Jose.
Mhm.
Okay? 7 months po siyang buntis at sabi po ni ma'am, nirereklamo niya yung kanyang nakarelasyon na isang sundalo dahil nakaset na sana ang kanilang kasal. Unfortunately, lagi daw pong napopostpone. Yun pala, malaman-laman niya na ito po pala, attorney, ay may karelasyon po kasing iba. Ngayon po, nabuntis po siya ni Sundalo.
Aha.
Ang problema, duda din daw po si Sundalo kung anak niya daw po ba talaga to.
Ma'am, buntis kayo ngayon, tama?
Yes po.
Ilang months na?
Mag 7 months na po itong September.
<clears throat> 7 months. At gaano katagal kayo ni Sundalo na iyong boyfriend?
Mag 13 years na rin po.
13 years. Ilang taon ka na, ma'am?
27 po.
27 years old. At 13 years na kayo. Napakompute ako. 14 years old ka nung naging kayo.
Yes, ma'am.
Wow. Si PFC John Ray Anyaya, tama?
Yes po.
Ilang taon na siya?
28 po.
Hindi kayo matuloy-tuloy ng pagpapakasal dahil nalaman mo na meron siyang iba.
Hindi ko pa po nalaman nun, ma'am. Nalaman ko lang po nung itong July na po, na nag-message po sa akin yung girl, pero in-unsend po niya. Tapos hanggang sa in-stock ko po yung photos nung girl, ayun po, nakita ko po yung mga photos nila.
Pero yung kasal ninyo, kailan siya nakaset dapat?
Dapat po nung June 18 po.
Aba.
Tapos nag-June 28 po kami. Tapos nag-plan po ulit kami ng July.
Sige,
So nag-decide na po kami na ipa-March na lang po ulit.
this year.
Next year po.
Next year. Ano yung unang rason kung bakit hindi natuloy yung kasal ninyo?
Ang sabi po niya, ma'am, hindi daw po siya pinapayagang umuwi or hindi po siya makababa, ganun. Ganun po yung mga sinasabi niya po sa akin.
Ah, so dahil sa trabaho.
Opo, dahil po sa trabaho.
Mhm. Ah, yung pagpapakasal niyo ba ay dahil buntis ka?
Hindi naman po.
Planado yung pagbubuntis mo?
Kasi ano po, talagang inano ko na po kasi ilang taon na po kami, tapos magtatatlo na rin po yung anak namin.
Ah, okay. Akala ko unang baby kasi.
Hindi po.
Pero nakaset na ba yung preparations niyo? Okay na lahat? Nakapag-send ng invitation?
Parang seminar na lang po yung hinihintay namin kasi magwe-west lang po sana kami.
So, dumating yung June 28, ba't di pa rin natuloy?
Na medyo nagtalo na rin po kami noon kasi sabi niya po yung pera po kailangan po ng family niya, hinihiram daw po. Tapos sabi ko, sige po, ipahiram na lang muna.
Mga magkano ba yung budget ninyo sa kasal?
Kasi po yung nasa akin po noon, nasa 65 po eh.
So, yun yung sabi niya, eh, gagamitin muna.
Opo.
Bait, bait naman ni Ma'am Christine. Okay, July. Nung July, ba't hindi pa rin natuloy?
Ano po ma'am, yun po ang sabi niya, hindi pa daw po siya makauwi. Yun na naman po yung sinabi niya sa akin na hindi na naman daw po siya papayagan. Kaya po sabi ko, magde-decide na lang tayo na i-postpone na lang po ulit.
Bali, ang gusto po niya, January po, uuwi siya, magbabakasyon siya, ayusin po namin yung seminar. Tapos, sa March po, kami magpapaset ng kasal.
Eh, paano kayo ikakasal sa March kung itong mga tinitignan ko ay meron ng kasama ang iyong boyfriend? Jamaica Martinez, ayan, oh, may nakalagay, happiness, I love you. You never left me alone. Thank you for being the best part of my happiness. Mga ganyan. May kasama siyang ibang babae dito, ma'am. At June 19 to. Ito nga, 8 hours ago lang, oh, mahal kita palagi.
Tapos nalaman ko po na nakakauwi po siya base po dyan sa mga date na ina-upload po nila sa Facebook. Umuwi po siya dun sa girl. Pero yung mga anak po niya, hindi niya po masilip. Ito pong July, 1 month na po siyang hindi umuwi. Pero nalaman po namin ng mga anak ko na umuwi po siya doon.
Sa babae.
Yes po.
At nakausap niyo na po yung babae? Hindi pa.
Nakausap na po namin noon, sinabi ko po na maawa na lang po sa bata. Kaso, ang sabi po, yung kinakasama ko daw po humahabol. Pero hindi naman din po ako naniniwala agad na ano.
So, ano pong gusto nating mangyari, ma'am?
Ma'am, gusto ko pong matanggal na lang po siya sa serbisyo. Kasi Paul din po kasi pumasok po siyang may dalawa na rin po kaming anak.
Kailan mo huling nakausap si John Ray?
Kahapon po, nakausap ko pa po siya. Tapos tinanong po siya kung ano pong desisyon niya. Talagang hindi na daw po siya babalik. Tapos sinabi po namin na umuwi man lang siya para masilip yung dalawang bata. Kaso wala po.
Pero inamin niya na sa'yo na nakikisama na siya sa ibang babae.
Opo ma'am, sinabi na rin niya po na opo.
Ah, inamin niya na.
Ang dinadahilan daw po niya kasi daw po, meron daw po akong ginawang mali dati. Nung nalaman ko po, sinabi niya po sa akin na 4 years na daw po sila. Tapos ngayon ko lang po nalaman. Tapos meron pong upload na may ID po ata yun na parang anniversary nung 3.
Na matagal na nga sila.
Opo.
Wala naman siyang anak doon. Baka meron.
Ang sabi po nila, anak daw po niya yung anak ni Jam. Pero based po sa mga nalaman ko po, may umako po na totoong tatay talaga nung bata.
PFC John Ray Anyaya.
Opo ma'am, magandang hapon.
Sir John Ray, nandito ngayon sa aming himpilan ang iyong fiancé.
Yes ma'am.
At sabi niya ay ayaw mo na siyang pakasalan, tama ba?
Yes ma'am.
Bakit ayaw niyo na po na ituloy yung kasal ninyo kaya Ma'am Christine May?
Kasi that time ma'am, niyaya ko siyang magpakasal ma'am. Naghanap ng iba ma'am. Pinabayaan ko lang.
Paano ako maghahanap ng iba? Eh ako na nga nag-aasikaso nung para tayo magpakasal eh. Maghahanap ako ng iba.
Kada uuwi ako, ang dami kong nalalaman dyan.
Ayun nga, mahirap sa'yo, wala ka namang ebidensya na pinapakita eh.
Mga kapitbahay.
Tapos ngayon, puro ka ganyan. Ngayon, ipakita mo ngayon yung ebidensya mo. Ano sabi mo sa akin kahapon? Eh di magpatulpo ka. Wala akong pakialam. O ngayon, bigay mo ngayon sa kanila yung ebidensya mo.
Walang ebidensya, pero kung tanungin ng lahat ng tao doon sa barangay natin,
Ayun nga lang eh. Dapat ipaharap mo sa amin yung mga sinasabi mo. Ipaharap mo dito ngayon. Patawagin mo sila.
Kilala mo yun. Kilala mo yung mga yun. Kapatid ni Mama, nagsasabi yan sa akin, that time, jamok ako.
Kaya nga, sabihin mo nga sa kanila kung ano nga yung ebidensya na yan ilabas para malaman.
Tapos, tumatawag sila sa
Pati yung babae mo, ang dami-dami pang sinasabi sa akin.
akin.
Kung ano-ano. Pati yung nakunan sa akin na bata, ginawa niya ng kwento.
Sir John Ray, pinagsabay mo talaga itong dalawang babaeng to.
Yes, ma'am. Na, siyempre, ganun din yung ginagawa niya, ma'am eh.
Okay, so 4 years yung relasyon mo kay Jamaica, kay Christine, ilang taon kayo?
13, magti-13 na, ma'am.
13 years. Itong pinagbubuntis niya, sabi mo daw sa researcher namin, ay pinagdududahan mo daw na sa'yo. Pati yun.
Opo, ma'am.
Yes po, totoo po yan.
Dahil daw nawala daw kasi siya, si Christine May, ng 7 araw, after nun ay sinabi daw ni Christine na buntis na daw siya.
Totoo, ma'am.
Tama?
Opo, ma'am.
Hindi po totoo yun. Sinabi ko po sa kanya nung nag-positive po ng March.
So,
Kasi po nagkita po kami ng February 28 po.
totoo.
Nag-San Fabian po kami dalawa. Nag-relax po kami. Tapos sa kailang round po kami? 5.
Pinilit.
Tapos ngayon itatanggi na po niya na anak po niya.
Pinilit. Nagugulat ako, nagtataka na nasa operation ako.
Madami.
Madami yung 5 rounds.
Yes po.
Bumaba lang kami ng 2 araw, pinilit mo akong umuwi.
Si Sherry na pa.
Since po nung natulog kami ng 12, tuloy-tuloy na po yun na pagising-gising na lang po kami.
Hmm?
Tapos hanggang sa March 1 po na magkasama po kami.
Wow.
11 pa, out na rin po kami ng hotel. Tapos,
Birthday ko pa yun.
Kailan?
Feb 28 hanggang March 1.
<laughs>
yes po.
Feb 28 hanggang March 1.
Oh, birthday daw ni Sari.
Tapos, overnight, mula 12 hanggang madaling araw.
Apo. Yes po.
Ang pahinga nyo lang, tulog lang,
Hanggang, ba, iglip lang po ng konti.
Tatlong beses lang.
iglip, iglip lang, tas yun ulit.
Apo.
Baka
Tatlong beses lang,
Oh.
meron nga talaga, attorney.
sobra ka naman.
Malaking possibility.
Tapos ngayon po, magdi-deny po siya.
Oo nga.
Sa'yo, baka sa'yo talaga yan.
Tatlong beses lang, sobra ka naman. Dami naman.
Diyos ko.
5 rounds daw po, PFC. Kasi ano eh, mula tanghali ng Feb, 29
Lasing ako no. Lasing ako.
Madaling araw po, ma'am.
March 1 na, attorney.
hanggang March 1.
Ng February 28 hanggang March 1 ng tanghali. Before po, bago po kami umalis doon sa hotel.
Feb 28 hanggang March 1.
Feb 28 ng oo.
Pinilit, nagtataka ako, ba't lagi pilit mo na umuwi ako kahit isang araw lang.
Ng March 1.
Eh, ito PFC, no, para ano na lang tayo dito, magsabi na lang tayo ng totoo para, alam mo yun, kasi ang gusto po kasing mangyari ni Ma'am Christine May, syempre, alam nyo naman po, ang uniforme na yan, eh, merong mga kalakip na moral duty, kumbaga, na tinatawag.
Oo, ma'am.
At kung ako po sa inyo, eh baka naman kung magpapakatotoo tayo sa ito kay Christine May, baka sakaling hindi niya na ituloy yung administrative complaint sa inyo. So ang tanong ko na lang, John Ray, hindi kaya dinideny mo lang yung pinagbubuntis para meron ka ng excuse na hindi siya pakasalan kasi meron ka ng iba? Sabihin mo na lang kaya ng diretso para hindi na gumugulo yung sitwasyon niyo.
Hindi, ma'am. Yun nga, ma'am eh. Naguguluhan ako, ma'am, kasi that time nawala siya ng 7 days. Walang contact, wala lahat. Humingi ako ng pera para may magamit akong ano sa operation. Pero wala siya. Nakontak ko yung magulang niya.
Christine, anong sagot mo doon?
Yes po.
Nawala ka daw ng 7 araw.
Hindi po 7 araw yun, ma'am. 5 days po. Pero po, lahat po ng kasama ko doon, babae po.
Saan ka pumunta?
Parang nag-ano lang po ako, nag-relax po ako kasi ilang araw ko na rin po napagsususpetsahan yung mga ginagawa niyang pagtatakas-takas po na sabi mag-escort daw po, tapos malalaman ko po na nag-escort po pero hindi po alam doon sa may kampo na nag-escort po siya. Nawawala po siya ng ilang araw.
So pag pina-DNA natin yan, 100% confident ka na si John Ray ang tatay. Yun lang naman ang mahalaga eh.
Yes po. Kung gusto niya, ipa-DNA din po niya yung babae po. Yung anak po na babae kasi inaako po niyang anak niya.
Jamaica?
Yes po, ma'am.
Oo. Anong panig mo dito kasi nai-involve ka dito sa mag-fiancé? Ikaw ang nagiging rason bakit daw laging nadidelay yung kanilang kasal.
Tumayong tatay nung anak ko. Hindi ko po pinapaakong anak niya yung anak ko. Pero tanggap po ni John Ray yung anak ko.
Ah, so hindi po yan kay John Ray.
Hindi po.
Ilang taon na po ba yung bata?
3 years old na po.
At ilang taon na kayo nagsasama ni John Ray?
Magpo 4 years na po kami.
Oh, so sino yung nakalusot kung iba ang tatay niyan?
Nagtuloy lang po yung relasyon namin ni John Ray. Naghiwalay po kami tapos tinuloy lang po namin ulit.
Ah, so nung panahong hiwalay kayo, eh may ibang naging tatay yan, ganon.
Apo.
Oh, eh Ma'am Jamaica, anong masasabi mo na ikaw yung dahilan kaya hindi natutuloy yung kasal nila? Sa tingin mo ba mas mahal
Hindi po.
ka ni John Ray?
Opo, mas mahal po niya siguro ako.
Oh.
Ma'am, kasi nakagawa na po siya ng kasalanan eh. Paulit-ulit niya na lang pong niloloko si John Ray. Siguro po itong isa eh, nagising na po. Meron po ako mga screenshots ng mga kaibigan niya, yung mga kamag-anak pa nila na tama lang yan, tama lang yan kasi kinukonsinti siya sa kalandian niya ng sarili niyang mama. Sinasabi
Oh.
Tinawid ko pa.
po yan sa akin.
Kung mas mahal ka kesa kay Christine May, bakit hindi ikaw ang inalok ng kasal?
Ba't ka tinago?
Nagbabalak po kami magpakasal ni John Ray.
Ayun nga yung tanong eh, bakit ka tinago?
Hello po.
Pati sa magulang niya, tinago ka. Tapos sasabihin mo, ikaw papakasalan. Oo nga eh. Oo, ikaw na yung mahal.
Nagbabalak kami.
Kasi pati anak niya, inabandona na niya eh. Pati nga magulang niya eh.
Ay, hindi. Hindi. Pinipilit ko siyang tawagan yung mga bata.
Anong hindi? Ano, tawagan yung mga bata? Ikaw nga nakikiusap eh. Anong gusto mo? Nag-chat ka sa akin. Kausapin ko nga yung mga bata. Bakit? Anak mo ba yung mga anak ko?
Siyempre, ayaw mo ipakausap sa akin eh.
Anong ayaw ipakausap sa'yo?
Mali, mali ba yung...
Eh paano kasi ang gagawin mo? Ang gagawin mo, Ray? Ang gagawin mo, gusto niyo makausap si Tita Jam niyo? Ikaw ba naman traumang-trauma na kami sa nalaman namin tapos gusto mo kausapin pa ng mga anak mo? Yang babae mo? Diyos ko naman, mag-isip ka naman.
Sinasabihan mo yung mga bata.
Pinapauwi ka ng mga anak mo para lang i-enroll. Anong sabi mo?
Eh, may operation kami.
Gusto mo umuwi pagka gusto mo sila makita?
Paano kami makakabata?
Gusto mo silang tawagan pagka gusto mo sila makausap?
Eh, nasa trabaho ko, alalahanin mo, sundalo ko, nasa trabaho ko. Duty first, sabi nga, di ba?
Oo, yun na nga. Nasa trabaho ka. Eh bakit may mga upload, may my day na makikita, nandoon ka sa babae?
Okay.
Hindi ako nakakita niyan yung anak mo.
Matagal
Hindi ko nakasalanan yan, ha.
na yun. Matagal na may di yun, kumbaga lang, in-upload lang yun kasi nga, may operation na nga.
<clears throat> Wala, basta gusto ko na lang matanggal ka sa sundalo.
Willing yun.
Grabe yung trauma ang binigay mo sa amin. Anong sabi pa sa akin ng babae mo?
Trauma? Anong trauma?
Hayaan mo siya ma-stress para mamatay siya, mamatay yung bata, mamatay silang mag-ina. Tama ba yun?
Anong trauma? Ikaw nga
Anong trauma? Hindi mo kasi alam. Naka-record lahat yung mga sinasabi ng babae mo. Akala niya yung kausap niya, kakampi niya pa. Hindi niya alam kakampi ko.
Ikaw nga yung dapat na ano eh. Kasi
Alam mo, pinagduduldulan mo sa akin may ginagawa akong masama dati. Eh bakit nakipagsama ka pa sa akin? Bakit mo pa tinago yung babae? Di dapat nakipaghiwalay ka na. Hindi mo na inayos, di ba?
yung mga bata.
Ma'am Jamaica, alam niyo po ba na bago po kayo makipagrelasyon dito kay Private First Class John Ray Anyaya, siya po ay may kinakasama?
Yes po. Alam ko po hiwalay na po sila.
Ah, so hindi niya sinabi sa'yo yung totoo.
Hindi po.
So niloko ka niya sa simula pa lang.
Pare-pareha sila niloko.
Niloko ka rin. So paano mo masasabing mahal ka? Alam mo ang susunod na mangyayari dyan, Jamaica, lolokohin ka lang din pag may nakitang iba.
Apo.
Hindi, sa simula pa lang kasi, di ba? Nagsimula sa kasinungalingan. Ito nga, inanakan niya ng tatlo, dinideny niya na ngayon eh. What makes you think na ikaw, hindi niya gagawin sa'yo?
Na, yeah.
Sinabi niya rin kay Christine na mahal na mahal kita.
Yes po.
Ikaw lang, wala nang iba. Mga linyang ganyan. Siyempre.
Kinikilig ka na si Madam. Kinikilig si Madam.
Nakakapag 5 rounds pa nga sila. Kailan kayo nag 5 rounds ulit?
February 28 po hanggang 1.
Oh, February 28. Ikaw ba yung kasama ng February 14? Jamaica?
Hindi po.
Hindi ikaw yung kasama ng Valentine's?
Alam ko po nasa operation siya nun eh.
Pero nung May po, magkasama po ata sila kasi may mga upload po na videos po ata. Parang May 28 po, before po mag-birthday yung anak ko ng May 31, wala po siya ng birthday ng 31. 1 po namin ginanap, doon po siya umuwi. Tapos 12 days po siya ng June.
Okay. So,
Ang sabi niya po, 12 days lang po ang bakasyon niya. Pero nalaman ko po 15 eh.
pero ma'am, ikaw ba may ginawa ka talagang mali? Para lang yun nga, sabi namin fair. Para bago tayo matapos dito.
Okay po. Sabihin ko po na may ginawa po ako, may kinakasama po ako dati. Pero hiwalay po kami nun. Alam niya po yun.
Ah, hiwalay kayo.
Dapat ikakasal na po ako doon. Kaso, hindi po natuloy.
Tapos nagkabalikan kayo.
Opo. Tapos naging okay po kami. Tapos yung sinasabi po ni Jam na 4 years na po sila, eh bakit meron pa po siyang mga karelasyon na nakita po namin sa Facebook na 2018, 2019, 2020 at 21.
John Ray, pwedeng-pwede nga mag-file ng administrative complaint itong siya, Christine May.
Yes, ma'am.
Meron siyang ground para gawin yon. Kung totoo ngang pinangakuan mo siya ng kasal at
Ay, walang ganun, ma'am, na nangyari, ma'am, na pinangako.
marami nakapag-prepare na kayo, may breach of promise to marry na tinatawag under the civil code na posible kung mapapatunayang halos lahat na ng preparasyon sa kasal ay nagawa ninyo at ikaw na lang yung tanging dahilan kung bakit hindi natutuloy at itong pinagbubuntis niya, pati yan, dinideny mo. Ang tanong ko na lang, ikaw ba nagsusustento ka?
Yes po, sa system.
Yes, ma'am.
Nagsusustento ka naman.
Nasa kanya po yung ATM ko, ma'am.
Nasa kanya po yung ATM, ma'am.
Nasa akin po yung ATM pero magkano na lang po ang sinasahod, ma'am. Tapos sumusuporta pa po ako doon sa family po niya.
Pero pag natanggal ito sa serbisyo, ha, Christine May, paano mo itataguyod yung tatlong bata?
Ang mama po niya is stroke. Ma'am, okay na lang po na matanggal. Ganon din po, kulang din po yung naipapasok sa ATM niya kasi po ang ginawa po niya, pinaglo-loan niya po yung pera.
Pinaglo-loan.
Yes po, sinagad niya po sa loan yung pera.
At meron naman ikaw trabaho.
Wala po ngayon kasi buntis po ako. Ang sumusuporta po sa akin, yung mga kapatid ko, tsaka yung mami ko po.
Paano?
Tapos yung bayaw ko po, nagsusuporta din po sa amin.
So, kakayanin yan.
Yes po, kakayanin na lang po namin. Yun din po yung desisyon ng anak ko po. Ang matanggal daw po siya sa serbisyo at makulong. Yun din po yung sabi nila kasi kaysa daw po namumulubi daw po sila.
Yes, ma'am. Hindi namin pa yung dalawa. Walang kasalanan yung dalawa dyan. Ba't pinadamay
Oo, alam ko walang kasalanan yung dalawang bata, pero yun yung gusto nila. Sinunod ko lang yung, di ba anong sabi ko sa'yo, susundin ko lang kung anong gusto ng mga bata.
kagagawa mo? Yung dalawa na yan, alam yung mga pinaggagawa mo, nakikita pa nila kung sino-sino dinadala mo doon na lalaki.
Eh di kung alam nila yun, eh di sana kung alam nilang may ginagawa ko, eh di sana hindi ako yung pinanigan, di dapat ikaw yung pinapanigan nila ngayon.
Boarding house.
Malalaki na yung mga bata.
Yung panganay ko, nagsasabi yan sa akin, tumatawag, nagsusumbong.
Alam mo, okay, ganito.
Daddy, andito na naman si mama. May kasamang ibang lalaki na naman, ibang mukha na naman.
Totoo ba yun?
Hindi niya po kasi alam, ma'am, yung mga kasama namin, mga kaibigan, tsaka mga pinsan-pinsan po namin.
John Ray, it's not helping your case, you know? Alam mo kung saan ka matatalo dito.
Yes, ma'am.
Yang trabaho mo, yung uniforme na yan, sinabi ko na sa'yo eh, may kalakip yung moral duty. The same way na kaming mga abogado, utmost moral standard ang ine-expect sa amin. Pinasok mo yung profesyon na yan, dapat alam mo kung anong ine-expect dyan. Mula nung pinagsabay mo yung dalawang babae, yun ba yung gentleman na tinatawag or Moral ba yun?
Hindi ko man pinagsabay, ma'am, kasi that time hiwalay kami niyan, ma'am.
Inaya mo ng kasal, okay? Ang nanay ng mga anak mo, pero hindi mo binitawan yung kabit mo.
Hindi. Hello po.
Simpleng tanong, diretsong sagot. Ano?
Hindi ko po niyayang kasal yan, ma'am.
Ano yun? Parang si Christine May lang nagsabi ay kakasal kayo?
Kahit magkasama pa tayo doon sa munisipyo, nagtanong tayo kung ano mga requirements.
Opo. Eh, nawala.
Alam ni Danica yan, di ba?
That time na ano yan, ma'am, nawala siya ng 7 days. Nalam niya ng buntis siya, ma'am.
Eh puro ka nga excuses eh.
Hindi na siya.
Ikaw nga nawala ng hindi lang 7 days.
Kumbaga,
Kasama mo nga to, inamin mo na nga, andyan yung kabit mo.
pinipilit na ako.
Oh. Bilangan tayo ng araw, PFC.
Pinipilit.
Alam mo, tinutulungan kita dito. Pero kung ganyan ang ugali mo, hindi talaga bagay sa inyong uniforme na yan. Ikaw, oh, nagsisinungaling ka. Kayo ang magpapatupad ng batas. Hindi ka magpakalalaki, aminin mo na lang. Di ba?
Tsaka,
Ayan na nga, andyan na nga yung kabit mo sa kabilang linya. Sinasabi na nga umuuwi ka sa kanya eh. Gagawin mong issue yung 7 days, tinutulungan ka nga eh.
Opo, ma'am. Pero hindi ko pinilit siya na magpakasal, ma'am. Siya yung pumilit sa akin, ma'am, na magpakasal tayo. Sabi niya, ma'am. Kasi buntis na siya, ma'am, eh, kaya nagpipilit na siya na magpakasal.
O, binuntis mo kasi, 5 rounds mo, may sabi may iba ka palang babae, wala ka naman palang intensyong pakasalan, bubuntisin mo, pwede ka namang mag-condom, di ba?
Ma'am.
O pwede kang mag-withdrawal, di ba?
Ma'am.
Ang daming paraan para hindi mo mabuntis ang isang babaeng wala ka namang intensyong panagutan.
Ma'am. Papanagutan ko yan, ma'am, kung ano, willing akong magpa-DNA, ma'am. Papanagutan ko yan.
wala na. Ano sabi mo sa akin? Ano sabi niyo sa akin? Hayaan ako mamatay? Hayaan mamatay yung bata? John Ray, anong ginawa mo sa pangatlo?
Hindi, walang sinabi. Walang
Nakunan na nga, ginawan mo pa ng kwento.
nakunan. Pinalagpag mo yun kasi, ama.
Pinalaglag ba yung nakita mo sa ultrasound na walang heartbeat yung baby? Dahil din naman sa iyo na sobrang na-stress ako ah.
Hindi.
Bakit araw-araw ka nagpapasundo tapos magdi-deny ka pa? Nagmumotor ako.
Pero tuloy mo na lang yung admin complaint, no?
Buntis pa ako. Opo, ma'am. Yes po.
Kasi I was trying to sana ayusin pa. PFC, John Ray Anyaya. And tignan mo, Ma'am Christine, kung gusto mo rin mag-file ng VAWC for the emotional abuse and para doon sa mga bata.
Yes po. Sa mga bata. Sobrang trauma po kasi ayaw po mag-aral ng dalawang anak ko kasi ayaw daw po mabully sa school.
Okay.
Nawala daw po silang daddy. Kasi nasanay po sila talaga sa daddy nila.
Sige. Sige. So, ganun na lang, ha?
Yes po.
Hindi. Mga yan eh.
Sige, PFC John Ray Anyaya, wala na akong magagawa kung ganyan ang attitude mo. Doon ka na lang din magpaliwanag pag nakafile na yung mga kaso. At Ma'am Jamaica Martinez, maraming salamat. Baka madamay ka rin sa VAWC case pag nagtuloy si Ma'am Christine May.
Salamat.
Yes po.
Okay? So, good luck.
Okay.
Papatawag daw po sa Provost Marshal po kapag military.
Ma'am Christine, kausapin po kayo ng mga staff dun sa likod.